Okay.
Hindi ito naman yung nakikita. Kukunin natin ngayon yung floor tile sa Valenzuela. Yung detailing mat. Isa to sa mga final piece ng car wash natin, sa mga final puzzle. Kala mo special eh, ano? Pero para sa akin, special tong car wash na to. Ang dami kong sinakripisyo para mabuo to. Binubuo ko pa lang yung car wash ko. Ito na talaga yung plano ko eh. Gusto ko ganito na talaga uh, kalupit. Yung floor tile na yun, mahal. Talagang mahal. Pero masisira rin talaga yun eh. Kasi nga, motor yung mga customer ko, Baja. Siyempre pag motor yung center stand nila, tumutusok dun sa floor tile eh. Eh ang kaya nun, rolling weight. Pero subukan lang natin. Siyempre, iba pa rin pag naka-floor tile, di ba? Tsaka isipin ko na lang, ano nga ba yung feeling nun pag naka-floor tile yung car wash natin. May sira, pero iba maangas naman sa una. Sugal na natin, try natin. Baka iba naman yung impact, tsaka gusto ko talaga.
Yes, koy koy. Yeah. Uh.
Yung kasama ko nga pala ang aking mama.
Uh. Daming mga bagay sa aking utak, pera, problemang sangkatutak.
Malalim iniisip na naman, utak puno ang laman. Tumakas tayo sa makas, sindihan mo yan.
Daming tumatakbo sa utak, parang paa ng centipede. Mo money, mo problems, kaya nagtitipid. Taasan ng kita, damihan pa ang ipon. Independent, walang sandalan, walang lean on. Panahon, minsan talaga'y may toyo, kaya taas baba ang buhay parang yoyo. Nag-iisip sa apat na sulok na kwarto, bahana ng problema, kailangan ng arko. Himayin na ang load, sa Rizla irolyo. I-play mo to sa YouTube, speaker si Onyo. Uh, Feel shit, kanta ko hango sa buhay, real shit. Kalsada, eskwela, tsaka musika.
Pagpasensya nyo na yung mga abubots. Sa tita ko kasi itong kotse na tayo, buti pinahiram tayo.
Meron pang ganito. Churan, chung, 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 chung.
Ayan. Sunod magkakakotse ulit tayo na walang ganto. Nanghihiram lang ulit tayo.
May pom-poms pa.
Ano. May ganto pa sa mano. Pero it's so good. Makakarating tayo sa point A to point B.
Yo, yo, yo. Yo, tapos na kami kumain ni Mama. At punta na kami. three minutes na lang. four minutes.
Yan ang aking driver na may pa-star-star. O, di ba, bongga? Yan. We're going to Karuhatan, Valenzuela. O, ako na ngayon ang vloggers niyo for today's video.
Hindi mo siguro nag-jogging ako mo. Ayan.
<laughs> Yan na. seven three ninety na lang.
Okay, nalimutan namin ni Mama yung pambayad.
<laughs> Pasaway.
Buti na lang may cash. Okay, magkano na lang?
seven three ninety.
seven three ninety.
The Boyoyong Kid. <laughs>
Bale, ito na yung ika-cash ko yung fifteen three ninety total. Ano ba yung akin?
Ito, sir.
Ayan.
Apo, ito nga.
Sakto naman na ito sa bilang, no?
Apo, sa forty-one na black, forty-one na gray, sa eighty na pink.
Ito ay yung bank. Tapos cash ko na lang na. Ay, dito.
Ah, magkano po binayaran ko?
seven three ninety. Bigay ko muna sa'yo.
Ah, mamaya na po pagka nakarga.
Kakarga na.
Yun na.
Siguro yung isa. Isa lang dito, no?
Ah, isa lang.
Ay, wait lang, gusto yung paalam.
Patayo. Para kasi yung
Laki pala niyan.
Kaya nga.
Ang lalaki pala niyan.
Okay, all good.
Hmm, bye ka na.
Bayaran ko na, kuya.
Oh. Kaya pang merienda. Double check mo muna kuya.
Ano masasabi mo?
Tara.
Tsaka picture mo na lang sir yung ano sir. Ah, sige. Ano nasa likod po. Okay na po.
Okay. Thank you.
Ewan, thank you po.
Ano masasabi mo, boy? <laughs> Tingnan nyo naman po, fully loaded. Ano sabi ni Boy yung kids?
Tara.
Ay, ginagawa mo. Ano bahala dyan?
Napakalaki pala nila.
Sabi nga maliit.
Gusto ko nang buksan yung isa. Yun oh.
Fully loaded po kami. Punong-puno. Uy.
Ah, uso siya nag-ship? What? Tingnan natin kung anong kakainin natin.